Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoong mga hinday. Kaway kaway!
Hi mga idol. Ayan.
Partner, palaging uh, maulan.
Umuulan.
Dito kami sa Punuling Tupi, South Cotabato at ganda po ng uh, panahon dito ngayon dahil uh, sobrang uh, maulan na at uh, hindi namin na-experience before doon sa Lambayong, <laughs> Sultan Kudarat.
Walang ulan doon.
<laughs> So, ito, sobrang dami.
Baliktad. Uy!
Sobrang dami ng, ay sobrang ganda ng ano namin, yung uh, mga tanim. Tingnan nyo naman, gumagapang na.
Yan. Kung mapansin niyo po mga idol, ito yung ating uh, twenty-two days na watermelon. So, yan, ano, para uh, dito na puno. Ayun. Yan, pwede natin dito siya papuntahin.
Mm.
Ilan na yan partner? Mga ilang metro na yan? Mahigit siguro.
one point five.
Uh, siguro mahigit one meter lang.
Mm.
At saka at the same time mga idol, sa twenty-two days natin, partner, nagkuha na po ng first ball, yung unang bulaklak.
Mm. Ayun.
At bukas is mag-start na silang mag-pollinate.
Ayun. So, mag-start na.
Yan. Do dito, ito. Uh, pwede natin mapukusan. Ito yung galing sa Taiwan partner, dala mo.
Oo.
May bulaklak na siya.
Yan yung bunga niya na, oh.
Bunga na to siya na napollinate or hindi pa?
Hindi pa.
Pa na-pollinate yan.
Hindi pa no, bukas pa no? Ay, tapos na siguro.
So, the, hindi kasi natin to, wala pa.
Bukas pa ba siya mag ganyan?
Dito, dito kasi, mahaba kasi ito sa partner. Tingnan mo naman yung bunga niya.
Oo.
Oo. Yung sa Taiwan, kung nakita niyo yung picture ko before na na-post ko, mahaba talaga siya.
May ilang kilo ba yun partner?
Mabigat siya, partner. Siguro mga nasa, basta so, mga fifteen to twenty kilos.
May ilang kilo yun? Yun ang average niya.
Oo, mga ganun. Ang ano niya, hindi natin alam kung pinopollinate pa kasi siyempre eh, na ano lang natin, nag-try, tinry lang natin eh.
Binili lang.
So, ano lang, tingnan natin kung ano. Pero siya ang pinakauna partner na gumapang talaga, no.
Yes. At saka yung mga, mga lalaki dito, ayun ang ipang-pollinate din natin. Siguro dito kasi Venus dito, tatlong linya. Pollinate natin dito para makakuha tayo ng variety niya kahit fifty percent lang, no? Kasi may seeds yung Venus, Sweet Venus.
Oo.
Tapos doon na po ang mga seedless. Kukuha din po tayo dito ng pang-pollinate dito. Ito yung Sweet Venus, ang importante mga idol, dahil yung uh, seedless natin is kailangan talaga ng pollinator kasi konti lang yung pollen niya.
Mm. Oo.
Kung wala tayong pang-pollinate na lalaki, ma-abort siya, ma-harvest, or hindi talaga siya mabuo yung bunga.
Konti lang yung ma-harvest natin. Oo. Oo.
Kaya may Sweet Venus po tayo dito. Before is, uh, ano ngayon? Oriental. Ang pinag-pollinate natin ngayon is Sweet Venus.
Oriental. Sweet Venus dahil sobrang tamis. Tsaka mag ang presyo maganda din.
Yes. Yun nga lang ang disadvantage, hindi siya ganun kalaki.
Oo, so
Usually, ang size classification niya lang is two up and two down. Hindi ko sure.
mm,
Parang ganun lang, no, Jornal?
maliit lang siya. So, importante naman eh masubukan namin ito kasi trial and error pa dito.
Yan, ganun lang. Yes.
So, ang area kasi na to medyo matubig.
Mm.
Oo. Uh, alam naman natin sa mga nagpapakwan, no, mga professional na talaga sila, magagaling, no, pag ang uh, pakwan, no, pag masyadong maraming tubig, ang chances kasi mabibiyak in the long run pag malapit na ma-harvest.
Yes, at the same time, disadvantage kapag may bunga na.
Oo.
Pero partner, baka magtaka po kayo kasi this afternoon, ma-, nasa malapit na po mag alas singko, nag-spray po tayo mga idol ng Uh, pangalawang beses na partner, foliar fertilizer na Primo Plant Booster, pangalawang beses na.
Oo. Alika. Oo. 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 Oo.
The same time, ah, pangatlo, pangatlo pala.
Oo. Oo.
Pangatlong beses na ng Primo Plant Booster. The same time, naglagay po tayo ng tatlong kutsara na mangusib.
Hmm. Mangusib.
At ang na-encounter natin, white flies.
White flies, meron.
So, nagmix na po tayo ng alika na sa...
Mga white flies partner dito dahil doon may mga karatig tayo ng mga farm eh.
Hmm.
May mga talong.
Yes, may mga talungan doon, talungan.
Hmm. So hopefully dito pag na-start na to, kasi ang goal kasi namin din ito, tingnan mo paikot, makita nyo sa lig sa gilid, yan, may tanim na pipino.
Hmm.
So magiging support niyan dito sa loob oh. Parang bakod, parang bakod-bakod ba?
Coral. Yes. So, pwede ba natin mapokusan, partner, dito tayo?
Yan.
Halimbawa, ito, ito. So, dito, nag-spray po tayo ng uh, fungicide. Ayan, oh.
Mm. Mangusib.
Yes, mangusib po mga idol para uh, prevention po yun siya. Dahil, uh, partner, dito tayo.
Mm.
Kapag parating nagtag-ulan, risk po sa fungus yung ating mga dahon, no? Lalo na pag may mga kagat-kagat ng insekto, ito.
Mm.
Parang uod no?
Yung ano, yung uh, bao-bao.
Ito. Bao-bao. Ay, yung bao-bao mga idol, may nakita tayo dito.
Yung kulay orange na bao-bao.
Yung color orange.
Pero parang oh, ayan lumilipad-lipad.
Ayan oh, yan yung lumilipad oh. Yan oh.
Yung ano kasi nila, yung uh, daan na pinagkainan ng ano ng yan.
Yan oh. Ito. Bao-bao.
Ulihin natin, ulihin natin.
Huliin, huliin mo.
Ulihin, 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 ulihin natin para makita.
Yan. Para makita nila yung bao-bao.
Mm, yan.
Yan mga bao-bao mga idol oh.
Mm.
Yan.
Yan yung atake sa dahon natin.
Ito yung umatake sa dahon kaya nadadamage. Kaya yung mga pinagkagatan nila, dapat may spray natin ng fungicide para hindi po siya magka-infection.
Magiging ano kasi entry point ng uh, fungus yung mga pinagkainan ng mga ano mga bao-bao na yan.
Fungus.
Pero so far ngayon dito, ang mga ang layo ng uh, ito, dahon niya partner ah.
Maganda, no?
Oh, ang ganda ng dahon na dito sa atin, unlike before doon sa Lambayong. Kasi makikita mo talaga partner, ang lalaki oh doon sa, sa Lambayong, malili- maliliit.
Wala. I, uh, given na hindi umulan before, at the same time kasi hindi pa gumapang na atake agad ng thrips. Dito, inatake ng thrips partner. Kung nakita nyo sa ating unang video mga idol, nag-apply po tayo ng thrip shield agad kaya nawala. Ngayon is aphids naman, ay uh, mayroong aphids, aphids at saka white flies partner.
Aphids, tama.
Oh.
Kaya nag-apply po tayo ng alika. So I don't know kung mag-work kung fully organic ka sa pakwan na uh, uh, hindi pa tayo nakakilala ng watermelon farmer na nag fully organic, no? Baka hindi mag-work, no? Unless greenhouse.
Meron. Meron partner.
Meron?
Si Presteban. Ay, oh.
Ah, yes. Oh, sa T'boli, sa T'boli.
Malaki yung bunga din doon oh. Nag, kasi organic yung mga ginagamit niya doon eh.
Pure uh, organic base, hindi sila nag uh, fungicide.
I-try, i-try kaya natin yung partner dito. Sabihan natin siya.
Yan, ito, ito, ito partner, oh. Yan yung kumakain.
Lalaki.
Yan, oh.
Hmm.
Yan. Ay, natsugi na ata.
Hmm, matay na.
<laughs> Patay na ata siya, namatay. Pero ito yung kinain niya, oh.
Hmm.
Eh, la, bago lang, nag-spray lang tayo agad ng alika. Patay agad.
Ano?
Mabilis na siya namatay?
Bilis na bali. Bali agad.
Pre, pre, mabilis na siya namatay, pre. Bago lang nag-spray tayo, oh.
Hmm. Tinamaan na siya agad.
Mamatay agad pala.
Ayun oh, ayun oh, hina na siya agad oh.
Ayan, oh, nanghina na, oh.
Ayun.
Yan.
Hina na siya agad, patay na siya agad.
So, baka magtaka po kayo mga idol dahil yung ating uh, watermelon dito is nag-apply tayo ng uh, Primo Plant Booster, partner.
Hmm.
Unlike sa before na uh, mahina yung gapang niya kasi maliban sa tag-init. Yun ngayon dati, ah, ngayon kasi three times na tayo sa twenty-one at uh, twenty-two days niya na tinanim, three times na tayo nag-spray ng foliar fertilizer na Primo Plant Booster.
Hmm.
Kaya yun din siguro yung dahilan na yes, mabilis siyang uh, tumakbo.
Every week. Hmm.
You know?
Anim na beses pa lang tayo nakapag-abono.
Six times pala nakapag-abono. Yan ang ating farmer technician mga idol. Hi, Busyok! Marami ka na damage ba?
Busyok.
<laughs> Ayan, yung aso ni partner.
Tsaka ano, good timing din ngayon na mag-apply ng foliar para sa pagpapalabas ng bulaklak.
Hmm.
Kasi bukas mag-umpisa na tayo, magpo-pollinate na tayo. Marami na kasi actually, marami nang pwede i-pollinate eh.
Oo.
Oo, kaya habang ano, kasi nakapag ano na tayo, nakapagtanggal na tayo ng mga first ball niya.
Hmm.
So mga second ball, itong lumalabas ngayon, so kailangan na ma-pollinate natin para sigurado na mabuo yung bunga kasi panahon natin ngayon talaga halos araw-araw umuulan, uh, bihira na magpakita yung init dito.
Wala nga ngayon, isang araw partner. Walang araw eh. Dito tayo partner. So, uh, ano ba ang diferensya kasi syempre before, uh, pakwan din natin yung sa five hectares. Medyo mabagal ang kanyang uh, pag, uh, tawag niyan, gapang. Ngayon kasi naka three times na tayo ng spray ng foliar. Yan, medyo iba yung ano niya, Jor. Iba yung uh, ganda niyang kanyang paggapang.
Ang pinaka ano kasi dati, yung sa five hectares natin, ang pinaka big problem talaga doon ay yung thrips talaga. Kasi once yung thrips na hindi natin na control, at saka hindi po ano na thrips yun kasi ang dami nila. Talagang ano, hihinto yung paggapang ng watermelon talaga.
Ang ang nangyari kasi doon sa atin sa atin, hindi lang naman tayo lahat. Lahat naman kasi doon may sakit.
Lahat, lahat talaga. Oo, lahat.
Panahon talaga ng trips.
Tulad nito, ang nangyari ganito oh. Oh, meron din siyang ganyan oh.
Sa ano ata to? Sa buno ata to, partner.
Sa oh, nasobra ng abono, pero makaka-recover.
Nasub Hindi, tinamaan sa puno. Ay, ito, parang nabulok siya, oh.
Oh, yan, yan yung mga ano, hindi maiwasan talaga, may ma may maano talaga, may ma-damage ng ano.
Damage. Abono ba yan, Jor?
O dapat kasi uh, sinabihan ko naman yung mga planters natin na dapat mag-abono dito lang, pakita natin. Dito lang yan sa may uhot. Ito malayo dapat sang dangkal.
Oo.
Kasi uh, yung mga ugat niyan dito naman yan, mahaba na yan.
Pag natamaan, madali siya masira, no.
Mm.
Matamaan dahil may ano, may mga yung abono natin, mga ano yan, mainit, mainit talaga yan, so mahapdi yan kapag uh, tinamaan natin itong ano.
Dito sabay-sabay sila oh, ayun oh.
So, ano mangyari dito, Jor? Hala, oo nga, no.
Ayan oh, meron pa isang linya oh.
Makano naman yan?
Ayun, meron. Ay, ito, oh, tingnan no. Ito partner oh.
Hmm.
Para tinamaan din.
Pero ito, oh, no nakaraan, buti nga lumaki-laki na sila eh. Pero mahirap makarecover.
Yung pag ano na kasi natin, yung nakara, yung last na pag yung last na pag-abono natin dito ay may halo na ano na ano yun na urea at saka yung sulfate.
Ito pa oh.
May ganito talaga akong nakita na talagang hindi pa natunaw yung sulfate na nakaano dito sa puno. Yun yung uh, kinamatay ng pakwan kasi mahapdi yun.
Hmm.
Oo. Kaya oh, ito parang nag nakukulapse.
So sayang no, dalawang may bulaklak na sana to.
Nakukulapse.
Makarecover pa ba to? Hindi na siguro no.
Uh, ano na to, sana ano lang, uh, paya, pabayaan muna natin yan ganyan.
Huwag mo na abunuhan.
Wag. Oh, dapat hindi hindi pwede abunuhan ito kapag uh, ganito na.
Mga oo, kasi matotrauma siya ulit eh.
At saka yung ugat talaga nito parang na ano na tinamaan talaga yung ugat niya.
Ng abono.
Oh, kahit pa naman nabunuhan natin ito, wala ring ano, walang function, walang active, uh, walang ano, tawag.
Kasi kahit walang init, usually uh, mag-aapat na araw na ulit na ngayon mga idol na wala talagang init at saka umuulan.
Pala, palagi kasi talaga.
Naglanta siya no, nalanta pa rin siya no.
Isa pa yon yung palaging basa kasi araw-araw talaga umuulan dito.
Mm.
Oh, akto, ah, sa katunayan nga pa, ngayon parang uulan naman ulit.
Ayan, uulan ulit mga idol oh.
<laughs> Sana wag muna umulan kasi nag-spray tayo.
Mm.
Ayan.
Yan din yung isang problema kapag ano.
So tatlo agad yung natsugi. Yan. So bawal pala siyang direct agad sa punuan mga idol. Dapat paikot lang ng ito pa, ito pa oh.
Hindi pwede, hindi pwede mabasa yung puno.
Ito pa. Ito.
Yung isang puno kasi dalawa yan. Ito.
Kahapon di kasi nag-abono, di ba? Ay, oh, kahapon, di ba? Kahapon nag-abono, Jor, di ba, Jor?
At saka ito pa, Jor oh.
Um, oh, kapon.
Kahapon.
Oh, tinamaan.
Ito pa, ay ito, hopeless case ata to, Jor.
Tamaan na yung isa.
No.
Oh.
Sa abono talaga to ba?
Tinamaan talaga yan.
Kasi isang linya lang, yung ibang linya wala.
Makita na. Makita natin talaga yan, oh, yung nag-brown na siya, oh, yung pinakapuno niya. Para oh, parang nalanta na siya, yun, oh, yun, oh.
Yung ibang linya wala.
Kulay, ay, ito, ito, ito kulay brown na siya.
No?
Yan, kunin natin. Yan, yan, kita.
Yan.
Yan.
Kaya sila nagsispray, oh.
Yan, ito din, Jor oh. Ito din oh. Oh?
Tamaan.
Ito naman. Halos dyan na linyahan.
Nasob nasobrahan sa ano, malapit na lang pag ano siguro, abono.
Ganon na mga linya. So isang linya, ayun, marami-rami doon. Sa kabila na naman na area. Ayun, mayroon sa kabila. Yan oh. Partner yan isa.
Hmm.
Dito, tingnan natin. Ito, oh, meron din oh.
Talagang naputol, oh, ito. Naputol talaga ito. Oh.
Oh, wala na yun. Oh, please.
Pakita natin yan.
Yan, putol na, putol.
Yan yung tama, oh. Yan.
Ano nakaputol yan, Jor?
Yung abono rin talaga ito na ano, na nabulok kasi yung pinaka ano niya dito sa lupa, oh. Ito lang yung natira.
Oo.
Oo, mainit kasi lalo pag may halo yung ano, yung uh, oh, yan isa.
Pero at least may natirang isa. Kasi dalawa isa, dalawa isa eh.
Hmm.
So, wala na.
Sayang no, sayang.
Oh, sayang din naman.
Diyan sa kabila, baka meron din.
Malapit na silang magkadugtong, eh, no?
Pero sobrang ganda po niyan mga idol. Sana wala nang may madagdag na mamatay partner.
Para dumami yung harvest.
Oo.
Ito papakita natin yung aphids. Yung tama ng aphids.
Ito, tama ng aphids po mga idol ito. I think yung ika D nine ata yun yung nag-spray tayo para sa aphids, Yor.
Mm.
Yan, ito yung tama po ng mga aphids mga idol. Kung mapansin niyo po. Ayan oh, ayan partner, pakita mo yung mga aphids.
Pakita natin, pakita natin. Yan.
Yan, sobrang dami oh.
Mm.
Yan sila ang nagpapakulot mga idol ng dahon. Ay, hala.
Nisip-sip.
Sobrang dami pre. Tanggalin mo lang siguro yung dahon pre.
Hindi, hindi pwede na uh, ngayon, kaya nga pinasprayhan natin ngayon ng uh, alika para bukas tatanggalin ito.
Da- dapat siguro mas sprayan yan.
Ah, bukas na tatanggalin.
Oh, bukas na natin kasi may mga chemicals yan. Hindi natin pwede mga galawin yan.
Oh. Pero dito mga idol, oh, naka-recover na siya.
May chemicals yan.
Recovering na siya, Jur, no?
Oh, recover na yan.
Dito.
Oo.
Dito lang yung una. Yun oh.
Tsaka okay lang basta ganito yung itsura ng talbos.
Ang importante naman, hindi naman siya karamihan talaga. Siguro mga nasa ninety percent ang maganda, ten percent ang
Oh. Hindi talaga maiiwasan yung may matamaan talaga kasi.
Oh, wag lang mamatay yung nasobra ng abono sa punuan, napalapit ng abono.
hmm,
Yan ito mga idol oh. Dito sa gilid natin.
maganda.
Sobrang ganda. Sana pala rin at saka uh, partner, may nag-comment sa video natin na uh, critical daw yung pakwan natin kapag uh, parating uh, uulan, lalo na pag magbunga na daw siya.
Oh, totoo yun, sigurado.
Hmm. Hindi, malapit tayo kay Lord kaya hindi na uulan sa sunod na mga buwan.
Diyan din yun.
<laughs>
<laughs>
Pero ano, uh, maganda lang yung ano, yung pakwan natin kahit na palaging umuulan ay napigilan natin yung pagdami ng uh, fungus.
Maraming bao-bao oh.
Meron naman kasi tayong prevent na kahit maulan dito, may kanal naman. So, tingnan nyo dito, hindi naman siya ganun na tubig talaga. Basa lang siya pero maganda siya dahil uh, bubuelo yung mga tanim.
Oh.
Dito pala partner nanggaling yung mga bao-bao diyan sa abalong na yan.
Malamig eh.
Yung aphids diyan din.
Oh.
At saka yung white flies na pumasok, I think diyan din.
Ito may papakita tayo rito na ano, tama ng aphids din. So hindi ko muna ito, hindi ko kinuha kasi ito kasi oh, nag-recover kasi yung talbos, parang gumalaw rin yung talbos niya. So sabi ko, hayaan niyo na muna yan, kunin lang natin yung may mga tama na ano nito bukas. I ano natin kasi buhay naman ito. Yung nasprayhan natin ng Primo, ito kasi yung trabaho ng Primo eh. Yan.
Primo Plant Booster foliar.
O papagalawin talaga yung talbos kapag ka, ano, yung mga stunted growth na ano, na mga halaman, pag isprayhan natin, uh, gagalaw yung talbos.
Hmm.
So, marami kasi talagang aphids. Diyan din ang mula, pakita natin, malapit lang yan, yung ano na yan, yung gabi na yan, yan.
Yan oh. Diyan galing. At the same time, yung mga white flies, dahan-dahan na silang pumasok dito.
Yan.
Yan yung ating uh, ano kanina, mapansin niyo po sa unang video natin, yung tawag niyan, pipino na yan is may white flies na po yan siya mga idol.
May gusto lang ako ipakita dito na naging concern ng ating uh, planters. Uh, nagtanong sila sa akin kung ano daw, kung anong klaseng, uh, medyo kinabahan sila, akala nila fungus or sakit na yung uh, dumapo sa dahon ng ating pakwan.
Ano yun, Jor?
Hindi to, hindi to. Uh,
Diyan ba yun? Diyan, diyan.
yung makita. Uh, doon siguro yung banda. Hindi naman ano, hindi naman kasi lahat. Yung tama kasi ng ano mga idol, ng mga yung mga ano, yung mga bao-bao na orange. Pagka tapos na silang ano na kumain sa dahon, talagang maano kasi yan. Talagang parang fungus yung yung ano, yung itsu, itsura ng dahon.
Ito yung binabaw, kinain ng babaw, Jor, yan.
Yan, ito, ito, ito. Meron talaga yung ano, parang fungus yung itsura niya.
Busok.
Kasi yung ano, yung chlorophyll, itong kulay green ng dahon, pag kinain ito ng uh, bao-bao, yung ano niya, siyempre mag ano yan, uh, magkukulay brown yan.
Papasukan ng fungus.
Oo.
Fungus na.
Magba-brown yan.
Kaya nito, ay wala, wala no. Ay ito, ito, hindi ito, hindi ito, ganyan no.
Hindi, hindi siya. Hindi yan, hindi yan. Yan pa yung mga ano ng ano dati. Yan pa yung mga tama ng white fly dati. Pero okay na yung talbos yan, no?
Hmm. Ito, ito yung yung brown na yan no.
Yan, maganda na yung talbos. Ito yung kunin natin. Halos
Bawal yan. Bawal galawin yan.
halos magkamukha kasi sila ng uh, gummy stem blight. Ayan, oh, pabilog. Ito yung palat yung palatandaan kasi ng ano ng mga ano fungus, yung tama ng uh, insekto, halos magkapareha kapag ganito kasi wala na yung, yung ano, wala na yung chlorophyll niya, kaya nagig, nagiging kulay brown.
Sa gitna.
So ang delikado po sa pakwan, pagdating na doon sa yung ano niya, yung nagkakasalubong na, nagdadala na ng bunga, doon talaga nag-uumpisa magsilabasan yung mga sakit ng pakwan. Kaya ano tayo doon?
Dapat mag-prevent na tayo.
Oh, prevent tayo talaga doon. So meron naman tayong mga ano, may mga uh, may mga preparation naman tayo diyan para gamitin dito sa ating watermelon. Kasi yung ano kasi natin dito, yung sistema natin. So nag-umpisa tayo sa mild.
Hmm.
Oh, hangga't makaya ng mga medyo mild lang na chemicals ay yun muna yung mga ginagamit natin.
Yung mga low power muna.
Oo, yung mga oil base, yung mga mga ano, mga liquid na, fun na fungicide, di pa tayo nakagamit.
Ito namatay, Jor, oh. Maybe sa ulan din to, Jor, no?
O sim, uh, ano ano din yan, uh, possible sa uh, ulan. Yung lag, hindi matutuyuan agad ng puno kasi lalo maliit pa.
Oo.
Mayara kami schedule, boss ko iba?
Itong mga malalaki eh, uh, ano na, uh, kaya na nila yung ano kasi malalago na rin yung ugat yan at saka makakapal na yung mga ugat ng mga malalaking pakwan.
Oo. Ah, hindi, survive na yan, yung mga tin-
Yung mga tinamaan, oh survive yan. Yung mga tinamaan lang talaga ng ano, yung maliliit.
maliliit.
Yung maliliit.
Oh, ganun pala siya mga idol. So, hindi din sa abono siguro, no? Sa ulan talaga, Jor.
Ulan, oo.
Kasi malakas yung ulan yung mga nakaraang araw, Jor. Ilang ano na eh. Pang four days na ngayon na umuulan.
Baka ganun din siguro, no?
O, isa pa yun talaga yung uh, palaging
Yan. Ito po mga idol, tingnan nyo po. May existing mga flowing kasi yung area natin. Tingnan nyo po. Yan. May mga bukal po dyan na kusang lumalabas lang po yung tubig. Yan. Kahit walang ulan po today. Yan. May tubig po yung area natin. Eh, tingnan nyo po. Papunta doon. Yan.
Pasensya lang gid ko eh. Kita lang ako iba.
Hoy, Busyok! Psst, hey! Psst.
Salamat ko eh.
Ayan.
ito mga idol, oh, yung sabi ko. Ito, tama ng ano ito, ng yung kulay orange na babao na pinakita natin.
Hmm.
Oo.
Paano malaman, Jor?
Ito, yung mga kagat-kagat nila ito, yung itim. O kung titingnan natin siya, parang downy mildew talaga siya, parang fungus. Pero hindi po ano ito. Uh, oh, mag magka-crunchy talaga ito kasi ma, maano ito eh.
Pero crunchy na sa Jor.
Uh, wala nang ano, wala nang chlorophyll. Yan, yung green pigment niya na wala na. Yun yung kinakain ng mga bao-bao. Oo.
Hmm.
Kaya
So, so ang kakaibahan niya, tingnan mo sa kabila dito.
mm, ayan. Oo.
Green pa siya, may chlorophyll pa.
Mm, hindi fungus ito. Magkamukha lang talaga sila.
Ayan.
So, so hopefully, konti lang naman, maka-recover naman yan.
Oo. Oo.
Hindi, pa-recover na kasi ito yung luma, di ba?
Maka-recover naman. Mm.
Ito yung new leaves niya.
Ito, ito maganda na siya. Oo.
Ayan siya mga idol. Yan.
Ito may similar, similarity siya ng ano ng uh, gummy stem blight. Yan.
Hmm.
Pero hindi kasi bihira lang tayo makakita nito, so hindi pa naman natin maano talaga na ito 'yon. Importante yung interval natin na spraying every three days ng uh, insecticide, fungicide, tuloy-tuloy 'yon.
Tuloy-tuloy.
Pang prevention.
So, pero mga low, low dosage at saka may hinang uh, insecticide.
Low, low dose lang at saka oo, yung mga water based muna, yung mga powder muna yung gamit natin.
Ito muna. Yan.
Ang advantage lang dito, hindi tayo masyadong magastos sa abono.
Hindi, hindi tayo magastos.
Kasi mataba yung lupa.
Tsaka two times tayo na nagpa-stop ng abono noon dahil din sa yung pag-collapse ng ating pakwan.
Hmm.
Marami yung natamaan noon. Kasi nga halos isang linggo talaga na umulan, umaga hanggang hapon.
Hmm.
Hmm.
Oo. Pero okay naman sa ngayon, naka-recover na.
Yan ang maganda.
Ayun.
Yan. So, at least ngayon, twenty
So ayan partner, at least marami tayong nalaman sa ating farm technician. Yan si Sir Jury.
Jury.
Ayan, uh, pumunta pa yan siya dito three days dito sa ating area para ma-check partner ang area natin kung ano yung mga problem existing.
Hmm.
Lalo na ngayon na uh, maulan. And uh, next week three days din, three days din daw siya dito partner dahil uh, magpa-pollinate na tayo start from tomorrow, ika day twenty-three ng ating uh, watermelon mula nang itinanim, magpo-pollinate na tayo. Pero pakonti-konti lang
ten, ten days to fifteen days to.
na pollinate, pollinate.
Oo.
Ang uh, major problem talaga natin ngayon yung aphids. Kasi napansin ko talaga na aphids yung medyo ano, medyo Dumadami ah, siguro. Kaya nga nagpalit tayo ng ah, insecticide.
Hmm.
Dati yung Trip Shield. So Trip Shield maganda sa trip sa mga orange na bao-bao.
Hmm.
Patay niya.
Hmm.
So yung aphids lang talaga yung medyo hindi na control. Ah, kaya nag ano tayo, nag-alternate muna tayo ng ah, ibang chemicals naman. Ito nga yung Alika na ginamit natin.
Hmm.
Ayan, the same time pang white flies din yun.
White flies kasama.
Yung mga saking insect.
White flies.
Mga insecticide, oh, pang insecticide.
Yes. Mm.
Ayan. So maraming salamat mga idol partner. Soon, uh, mag-update pa po tayo dito sa ating watermelon mga idol.
Welcome po ang lahat na mag-visit dito sa mga vlogger. Punta na kayo dito sa amin, yung mga gusto kaming i-feature.
Ayan. <laughs> At saka siyempre soon sana maganda din yung presyo at saka sa mga buyer.
Oh. Oh, kita-kits tayo
Konti lang po yung area natin. I think nasa mahigit kalahating hektarya lang po ito siya mga idol.
sa Pakwan, no? Pero dito almost four hectares, more or less four hectares to lahat.
Hindi pa na-utilize dahil masyadong matubig.
Mm.
Ayun, abalong.
So hopefully abangan nyo yung mga susunod kasi yung pipino magsa-start na din next week siguro. Ah, and after two weeks harvest na din.
Oo.
Magbulaklak na din siya ngayon, eh. Nagsa-start na siya.
Then yung pichay natin.
Pechay.
Nabansot pala partner yung pichay natin dahil sa ilang araw na ulan na malakas.
Oh.
Pero nag-spray po tayo kanina, nag-drenching po tayo ng Primo Plant Booster na foliar at saka Unique sixteen na abono, at the same time zinc sulfate.
So yan lang. Hmm. Ayan. Tapos meron tayong uh, ano, uh, pre-prepare na okra. Ayan, nag-prepare na sila ng preparation.
Mm, nag-land preparation.
Sunod naman dito ay uh, sili green at saka yung talong. So abang-abang kayo.
Yes, soon. Uh, step by step.
Isa-isahin natin kasi medyo, medyo magastos pala. Ah!
<laughs> Ayan, maraming salamat mga idol muli dito sa aming farm sa Polonuling Tupi, South Cotabato.
<laughs> So,
Happy farming!
kaway-kaway mga Totomainday. See you sa next video.
Bye-bye!
Salamat sa support.